Hello guys, so for today's video, so andito pala kami ngayon sa 7-Eleven kasi nga it's Sunday. So pinapasyal ko ang dalawang bata kasi pag doon sila sa bahay guys, kung ano-ano naman ginagawa minsan, nanonood ng cellphone kahit pinagbawalan mo, eh, hindi minsan nakikinig. And then ayun na nga, dito sinabihan ko na sila pag pupunta kami ng 7-Eleven. So okay lang bumili kami ng mga pagkain, pero pag bumili kami ng mga laruan kasi nga ang dami sa bahay, ang dami ng laruan, eh alam mo naman ang mga bata, pag isang beses lang nakikita na ang laruan, okay pa sa kanila. So kinabukasan, eh tatapon lang yan. So ang daming laruan kasi sa bahay guys. At isa pa, pag dito sa 7-Eleven, pag bumibili ka ng mga laruan, sobrang mahal ng mga laruan dito guys. Unlike sa ibang store, like sa tinatawag ditong yellow building or yellow store. So mas mura kasi doon ang mga laruan at saka ibang mga gamit guys. So ayan na nga, ito pala yung 7-Eleven guys, no. Malaki yung 7-Eleven na malapit sa amin. Kasi nga dito, pwede nga, marami nga mga foreigner dito or mga OFW, mga kababayan ko na dito nagiinuman kasi nga malaki.